Baluktot oh.
Tingnan mo kung hindi natin
Ha?
Binaba kasi ako ng doktor ko na kaya pahilot eh, therapy daw.
Nano?
Baka kasi makita.
Hindi, ganito yan. Kontrahin natin yung ano. Kahit anong pa-therapy mo dyan, kahit anong pa-therapy mo, hindi naman natin babanggitin. Kahit anong pa-therapy mo, nag-i-improve ka ba? Kasi kung magpupokus tayo sa bilin ng iba, na alam naman natin hindi tayo nag-i-improve, meron tayong tinatawag na second ano, opinion, third opinion.
Oh, hindi ko lang talaga sinabi kasi.
Kasi pagka ano, kung doon ka pa rin maniniwala, eh, doon talaga, doon na kita pupuntahin. Hindi na kita ti-treatment kasi yung loob mo nandun eh. Yun ang ano nun.
Hindi naman. Yun kaya din ako nagpunta dito. Gusto ko talaga dito.
Mm. Kasi kung magpo-focus ka sa palaging base sa ano nila, sa sarili mo rin, alam mo naman sa sarili mo na sinunod ko naman, iniinom ko naman yan, ano, nagpa-therapy na rin ako, wala nangyayari.
Kasi,
Eh, para saan pa yung mga third opinion, second opinion? Iba naman ang diskarte. Wala kang dapat ikatakot dun kasi hindi naman natin babanggitin yung ospital, hindi naman natin babanggitin yung pangalan ng doktor. Eh, wala. Ikaw, eh, hindi ka naman siguro famous na famous na ano. Eh, ganun lang talaga, idol. Alam mo kasi pagka gusto ko kasi makuha rin yung loob nyo na ano. Hindi naman sa ano, pero marami na akong hinahandle na ganyan. Kaya yan. Tignan mo ikaw, hindi ka nakakatagal umupo, hindi ka nakakatagal humiga. Tignan mo mamaya. Hindi ka nakakatagilid, di ba? Mm.
Hiram ako ng ano, cellphone ko. Mag-live nga ako ng konti. Hindi na nababahiran yung ano ko eh.
Nangyari kasi sa'yo,
Page ko.
meron kang ano, ito lang yung small paradiscal cyst at L5 compressing descending nerve root. Ito lang yung nagpapahirap sa'yo. Pero pag umusog to, naiuusog yan sis eh. Hindi natatamaan yung ano mo. Mas maganda kasi madokumento. Alam mo kung bakit? Para sa amin din to, para rin sa'yo. Kumbaga, oh, ganun lang yung ginawa niya. Oh, nakaano na ako. Diba? Tsaka,
Live natin si
meron kang ano, may basis ka na galing ka rito. Ano man ang mangyari sa'yo, diba, may record ka sa amin.
intro.
Desiccated disc with diffuse disc bulge causing thecal indentation and moderate bilateral neural canal narrowing L4 L5.
Intro! Dito tayo ngayon sa clinic.
Left foraminal focal disc bulge causing mild left neural canal.
Ayan o, ayan. Mga salarin.
Sige, idol, lipat ka dito.
Ayaw mag-intro. Intro, Roy.
Oy, pengin mo ng upaw.
Intro.
Speak bird. Speak bird.
Mga katsikahan ko dito na mother.
Nakakahiga naman diretso.
Tagilid. Sige.
Tagilid.
Saan yung hindi ka makahiga?
Kaliwa.
Patagilid?
Kaliwa.
Kaliwa? O higa kang patagilid pa kanan?
Pa kanan.
Pa kanan.
Time check. 5:16 na.
Huwag mo lalabanan ha. Relax mo lang.
Si sir hindi makatagilid. Kaliwa. Kaliwa pa, kaliwa.
Ito yung libre ng kuryente. Kabila po.
Kabilang side.
Sa booking uli natin, wala po kaming reservation na 250
Tingnan mo, kahit kaya mo na.
Medyo gumana pa.
pesos.
Oh.
May 250 ba tayo?
Wala.
Wala.
Kita mo, isang pitik pa lang yun.
Walang bayad.
Di ba hindi niya to kaya, nanay? Alam mo yan kasi
Walang bayad ang schedule namin.
Higang-higa yan eh, hindi nakakatayo ng pagka uwi.
May sakit pa pero hindi na ganun kasakit.
Pag tumagilid po siya.
sabi ko sa'yo, idol, mas maganda madokumento to para yung mga ibang kagaya mo masolusyonan.
Hindi sila.
Hindi yung matatakot kayo sa ano.
Shout out.
Kasi pagka nag-focus tayo sa isang salita,
Basa?
Saan?
Pangalan?
yun at yun ang ano natin. Hindi nga tayo nag-i-improve eh.
Gisolias.
Kailangan natin, basta wala lang tayong babanggitin pangalan na galing ako
Shoelace. Ano ba yan?
Shoelace.
rito.
Magulo yan.
Cheese Shoelace.
Anong malay ba nila kung saan siya galing?
Ayan. Shout out to Emer, Florence General,
Sayang eh. Sayang yung mga pagkakataon na naayos na sana.
Tapos naiano ko na, tumutunog kasi yung tuhod ko pag
Reynel, Recinto,
Sige, mamaya.
tumatagal.
Dapa ka.
Suelo.
Dapa ka.
Ma'am, sa 3M Massage, Master 3M Cares, or dito po.
Naka-live ka, me? Ito kasi si Sir. Hindi natin papangalanan. Hindi na makahiga ng ayos. Hindi na rin makatayo makatagal makaupo. Hindi na rin makatagal makahiga tagi. Yung hindi niya kayang tagilid kanina, di ba? Talagang tumawag nga sa akin to, sabi niya sa akin, sasakyan lang muna ako, sir, pagka ano, dumating kami ron. Kasi hindi niya kaya talaga yung steady upo lang. Hindi niya kaya. Pero ayusin natin yan. Yan, live yan, ha.
Yes, Sir Emer, pwede po. Tawag lang po.
Big Bird.
Sa mga nakausap niyo dati.
Roy, masasin mo muna si sir. Shoutout sa'yo.
Shout out.
Yung boss, yung sa akin.
Norimier Galan Mito.
Dito talaga yung sciatic nerve, yung pondo ng ano sa puwet.
John Lester Solas.
Dito.
Oo, sa ilalim.
Sa ilalim. Kaya yan.
Sa ilalim mo.
Ito, kita mo, apat na palad ng pinapatamaan namin sa umaabot. Talagang tatamaan yan. Ayaw nyo sa hindi, namamagayan. Katulad nito si sir, hindi na ito makalakad ng maayos. Hindi makaupo. Hindi makatagilid.
Yeah.
Kailangan lang yan. Sir, ito, 3 to 4 days, mas ano na yan. Ngayon, may pain pa yan kasi nandiyan, kakaano lang eh. Pero bearable na niya yan. Kaya niya nang magtagal kahit papaano tumayo, umupo, humigang patagilid. Kaya niya na yun.
Ilang session na yun?
Ilang session? Pwedeng tatlo, pwedeng ngayon tapos na.
Ah, thank you sana na.
Higa kang patiyaya.
Exhale. Sabi, huwag papakairo. Eh, hindi.
Dito. Tumutunog dito.
PM lang po. May page po tayo na 3M Massage, Master 3M Cares. Ayan.
Okay.
May mga WhatsApp po tayo dyan.
Idol, yung mga nararamdaman mo pang maiiwan na pain, normal lang yan kasi ngayon pa lang na-release yung mga ano. Ngayon pa lang nagbalikan yung mga ano.
Shout out kay Crisanta Galain Pulong, Ryan Steve Blas, Lorna Bautista,
3 to 4 days, mas malayang malaya ka na. May pain pa pero kaya mo na lahat. Pero hindi kagad mawawala yung pain kasi yung stress na dinulot ng ano. Katulad niyan, di ba nadulas ka?
Alejo Loreno Jr.
May buhat-buhat kang medyo mabigat tapos bigla kang sasaldak.
Pain kasi.
Siyempre yung impact ng bigat tapos yung dulas mo,
Pag ganyan din kasi yung buhat ko.
para kang nadiinan.
Pag ganyan kasi yung buhat ko ng 10 kilos, nadulas ako.
Ma'am, pwede tong ano, kung talagang, kasi hindi naman talaga magsi-0-0 to, pwede nyo ibalik sa akin to next Wednesday para perfect na. Pwedeng hindi na rin, pwedeng pagka kaya mo na, huwag ka nang bumalik.
Wednesday. Depende sa ano.
Pero pag hindi mo pa kaya, bumalik ka sa akin. Okay?
Hindi so.
Hindi yan. Kayang-kaya na.
Nakatagilid na si sir.
Tagilid na.
Hindi naman, pero may pagbabagong konti.
Pagbabago na. Okay. Ngayon, ang pinaka the best na gagawin mo dyan, kung ano yung ano, sundin mo para mabilis ka makarecover. Kung ano yung prescribe sa inyo, dun ka muna susunod. Kung ano yung prescribe sa inyo para mag-recover ka agad yung mga nerve mo. Sabayan mo, adjustment, tapos ano, kung ano yung binigay sa'yo, wala akong sinabing doktor, ay, ano, nagamot ha. Kung ano yung binigay sa'yo, sundin mo yun para mas mabilis ang ano,
Tulong.
Hindi, may ininom ako para sa
kukontrahin. Kasi, tama, may mga bagay kasi na, hindi kaya ng intake lang.
By schedule po kami, Ma'am Crisanta. Ayan. Hindi po kami nagbibigay ng exact address.
Kailangan kasi,
Schedule muna po.
meron din kaya, meron hindi rin kaya nung ano, kailangan, kasi minsan na-damage na yung nerve.
One day before schedule po ang bigay lang po ng address. Ayun, Lao, Batsla.
Balik sa akin, tayo ka.
Jose Manaay Nueva Jr.
Parang para tutuhurin mo yung noo mo.
Yan ang mga Tulba
Ah.
Sige nga.
family. Marami pong salamat sa
Yumuko ka, yumuko ka konti.
Yuko or
support.
Kailangan ko.
Kabila. Yan lang. Paggising mo sa umaga, yun lang gagawin mo. Wala kang iba gagawin, tag-isa lang. Okay, tapos bumili ka ng pau. O, lakad ka.
Ano po ba ang problema niyo, Ma'am Nori?
Lakad. Ano ma, Nay, ano na-obserba nyo sa anak nyo?
Bigay ko po kayo ng schedule by next week. Ano pong problema niyo?
Madalas kasi.
Pero pag ginaganito.
Hindi, namamaga yung sciatic nerve mo kaya nga 3 to 4 days magre-rest pa yan.
Paki-comment po.
Tapos sabayan mo na rin ng ano, malaya ka na.
Michael Magalion.
Okay? Ganun lang yun. Siyempre, hindi kagad masisiro-zero yan.
Leodigario Don John Palicte.
Wow, kumbaga, pag in-adjust yan, bearable na. May pain siya pero bearable na. Kaya mo na yung mga kilos na ano.
Ano pong problema niyo, madam?
Ganun ang mangyayari dyan. Pero yung 0-0 kagad, hindi.
Madam G?
Kasi namamaga na yan.
Ano kayo ng schedule ng Okay.
Sige, agahan nyo lang para mabilis kayo makauwi. Okay? Kasi dito nakita nyo.